Sabi ng Propeta Muhammad, "Noong una ay pinagbawalan ko kayong dumalaw sa inyong mga libingan, sa mga libingan. Pero ngayon, sabi ng Propeta Muhammad, ala fazuruha. Pero ngayon, sabi ng Propeta Muhammad, ito ay inirerekomenda ko sa inyo. Sinasabi ko sa inyong dalawin niyo ito, ang libingan, mga kapatid sa Islam." Anong dahilan? Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapagkat ito, kapag dinalaw ninyo ang mga libingan at nakita ninyo ang libingan ng ating mga namayapang mga kapatid, ay nagpapalambot sa ating mga puso. Sino ang hindi lalambot sa puso kapag naaalala niya ang kamatayan? Nagpapalambot sa ating mga puso, sabi ng Propeta Muhammad, at nagpapaluha sa ating mga mata. Normal na kapag ika'y nakakita ng patay at naalala mo ang kamatayan at mga taong namayapa, luluha ka at malulungkot ka at ikaw ay makakaalala sa mga nangyari sa mga taong buhay pa ngayon ay patay na, nandyan na sila sa libingan. Wa tudhakkirukumul akhirah, at magpapaalala sa inyo sa araw ng paghuhukom, sa muling araw, sa huling araw, sa araw ng pagkabuhay, mga kapatid sa Islam. So ito yung dahilan kung bakit tayo inutusang dalawin natin. Walang particular na araw, walang particular na buwan. Ang sabi ng Propeta Muhammad, kung makakadalaw kayo sa inyong mga libingan ay dalawin ninyo, sapagkat magpapaalala sa inyo ito sa kabilang buhay, magpapaluha sa inyong mga mata at magpapalambot sa inyong mga puso, sapagkat maraalala natin dyan yung mga taong nauna na sa atin, namayapa na, mga kapatid sa Islam. At kung kapag siya naman ay isang taong mula sa mga taong papasok sa impyerno, ipapakita sa kanya ni Allah ang kanyang upuan at ang kanyang tirahan doon sa impyerno, mga kapatid sa Islam. At sasabihin sa kanya, "Ito ang iyong kalalagyan at ang iyong upuan hanggang sa ikaw ay buhayin ng muli ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatta yab'athaka Allahu yawmal qiyamah, hanggat sa ikaw ay buhayin ng muli ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa araw ng paghuhukom." Ibig sabihin, doon ka mananatili hanggang sa ikaw ay buhayin ng muli ni Allah at ibangon ng muli ni Allah sa araw ng paghuhukom. Ito yung paniniwala natin, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungkol sa pagbisita natin at ang pagdalaw natin, mga kapatid, sa pananampalataya sa isang libingan, nabanggit sa isang hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag inilibing na ang isang tao, ay hindi dapat maging bongga at kakaiba ang kanyang libing o di kaya ang kanyang libingan. Dapat kung ano ang nakalagay dyan sa libingan ay pare-pareho at pantay-pantay. Kaya pag nakikita ninyo doon sa Saudi Arabia o saan mang mga libingan, makikita ninyo walang pansyon, walang mga pangalan, walang kung ano-ano pa mang dinidistinguish ang pagitan ng hari o di kaya ng alipin o ng simpleng tao o di kaya ang may kalagayan na tao. Wala pong ganon sa ating pananampalataya. Kapag namatay ang isang tao, patay na. Simple, mga kapatid sa Islam. Ang dapat gawin ng isang tao, hindi yung padasalan, hindi yung lagyan ng bulaklak, hindi yung bigyan na kung ano-ano man, magtirik ng kandila sa ating mga patay. Wala pong ganun sa ating pananampalataya, mga kapatid sa Islam. At wala po sa ating katuruan bilang isang Muslim na tayo ay nagsiselebrate o nagdiriwang sa loob ng isang taon ng isang beses sa araw ng mga kaluluwa o araw ng mga patay at pupunta tayo doon sa ating mga libingan ng ating mga namatay at magtatayok tayo ng kandila, magtitirik tayo ng kandila, maglalagay tayo doon ng mga bulaklak o anumang mga klase ng paniniwala yan na meron sila. Tayo bilang isang mga balik Islam, iwanan na natin yun, iniwanan na natin yun, huwag nating dadalhin yun dito sa ating pananampalataya. Kasi wala na, mga kapatid sa Islam. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang hadith na sahih, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang asal nito ay nasa Sahih Muslim, "Kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur, ala fazuruha fa innahu yariqul qalb wa tadma'ul ain wa tudhakkirukumul akhirah wa la taqulu hajaran." Sabi dito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito yung ating paniniwala at ang ating batas na dapat susundin sa libingan. Sabi ng Propeta Muhammad, noong una ay pinagbawalan ko kayong dumalaw sa inyong mga libingan, sa mga libingan. Pero ngayon, sabi ng Propeta Muhammad, "Ala fazuruha." Pero ngayon, sabi ng Propeta Muhammad, ito ay inirerekomenda ko sa inyo. Sinasabi ko sa inyong dalawin niyo ito, ang libingan, mga kapatid sa Islam. Anong dahilan? Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapagkat ito, kapag dinalaw ninyo ang mga libingan at nakita ninyo ang libingan ng ating mga namayapang mga kapatid, ay nagpapalambot sa ating mga puso. Sino ang hindi lalambot sa puso kapag naaalala niya ang kamatayan? Nagpapalambot sa ating mga puso, sabi ng Propeta Muhammad, at nagpapaluha sa ating mga mata. Normal na kapag ika'y nakakita ng patay at naalala mo ang kamatayan at mga taong namayapa, luluha ka at malulungkot ka at ikaw ay makakaalala sa mga nangyari sa mga taong buhay pa ngayon ay patay na, nandyan na sila sa libingan.
Wa tudhakkirukumul akhirah, at magpapaalala sa inyo sa araw ng paghuhukom, sa muling araw, sa huling araw, sa araw ng pagkabuhay, mga kapatid sa Islam. So ito yung dahilan kung bakit tayo inutusang dalawin natin. Walang particular na araw, walang particular na buwan. Ang sabi ng Propeta Muhammad, kung makakadalaw kayo sa inyong mga libingan ay dalawin ninyo, sapagkat magpapaalala sa inyo ito sa kabilang buhay, magpapaluha sa inyong mga mata at magpapalambot sa inyong mga puso, sapagkat maraalala natin dyan yung mga taong nauna na sa atin, namayapa na, mga kapatid sa Islam. Hindi sinabi diyan na kapag pumunta kayo doon sa libingan ay magdala kayo ng kandila, magdala kayo ng bulaklak, magdala kayo ng pagkain, magdasal kayo diyan. Isa sa mga bawal na lugar na pagdasalan ay ang libingan. Bawal pong dasalan diyan. Bawal kang magdasal diyan, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Hindi sinabi sa'yo na magsugal ka diyan, mag-inuman kayo diyan, mag-party kayo diyan. Walang ganun sa sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang pinapahintulutan lamang pong dumalaw sa libingan ay ang mga kalalakihan at hindi po nararapat na dumalaw ang mga kababaihan. Yun po ang batas ng Islam at yun po ang sinasabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagdalaw sa mga libingan. Kaya naman po, bilang isang balik Islam, kayo bilang mga balik Islam at ang karamihan sa inyo ay bagong Muslim, tandaan niyo po ito, na yun lamang po ang kailangan nating gawin o pwede nating gawin sa libingan. Hindi po tayo po pwedeng gumawa ng mga gawaing wala doon sa mga nabanggit ni Allah sa Quran o di kaya sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga gagawin natin doon sa libingan. Wala po, mga kapatid sa Islam. At kapag kayo ay dumalaw sa mga libingan, mga kapatid sa Islam, huwag po kayong mag-alala sapagkat wala na po itong magagawa sa inyo. Hindi na po kayo mumultuhin nito, hindi na po kayo pararamdamin nito, ano pa mang pinsala na maaari ninyong kinatatakutan na magagawa sa inyo ng isang namatay na at namayapa na. Wala na po, mga kapatid sa Islam. Simple lang ang katuruan natin sa pananampalataya. Kaya pag naintindihan ng isang tao yun, madali niyang maunawaan na ang Islam ay madali nating makuha ang kaalaman dito at ma-absorb ng ating puso at ng ating isipan. Kaya kapag ang isang tao natatakot sa patay, natatakot sa multo, natatakot sa kung ano-anong pinsalang dala ng patay, ang ibig sabihin niyan, yan ay nagpapatunay o palatandaan sa kahinaan ng kanyang pananampalataya. Mahina ang iyong kaalaman sa Islam, mahina ang iyong pananampalataya sa Islam, mga kapatid. Biyayaan nawa tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng magandang wakas dito sa mundong ito. At naway ibilang tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga taong papapasukin niya sa paraiso at magiging maganda ang wakas dito sa mundong ito. Allahumma amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.